Una-una, ano bang tingin niyo rito sa pasabog ni Engineer Brice Hernandez?
Well, tinanong ko kasi siya eh, tinanong ko siya na kung parang sindikato kasi yung kanilang district engineering district. Of course, tinanong ko sino ba yung patron ni, hindi naman ganun kalakas dapat yung loob nung kanyang boss, si Engineer Alcantara, kung walang patron. Yung baga sa isang sindikato, may patron eh. At sinabi niya si Engineer Bernardo. At matagal ko naririnig na talagang pag mga proyekto, oh, siyang USEC for Region 3, NCR and Mindoro. So nandyan yung mga pinakamalalaking flood control program. So yun ang pagkakasabi niya. Of course, ang pinagmulan kasi nito, yung napakalalaking insertions. At hindi lang yan 2025, 2024, 2023, napakalaki ng mga insertions. Lumalabas ito sa BICAM. Nung first hearing namin, tinanong ko si Secretary Bonoan, saan nanggagaling yung mga program of work ng daang bilyon na nai-insert sa ating GAA? Sabi niya, hindi niya alam. So, ibig sabihin, wala, after the second reading sa House, hindi na nila alam kung ano yung nadadagdag, nababago, nadadivert, naaalis, hindi na nila alam yon. So, tinanong ko sa kanya, saan galing yung mga insertions na yon, yung mga program of works, paano na-identify yung mga projects. Wala silang alam. So sabi ko, kung wala kayong alam, BICAM lang ang nakakaalam. Sabi nila, BICAM lang talaga nakakaalam. So sabi ko, maybe we can call, we can invite to shed light to this, saan ang galing tong mga ano na to, mga program of work na to. Hindi ko naman sinasabing hindi valid, pero dapat ipaalam kung saan galing dahil dapat trabaho yan ng Department of Public Works. So, nagkaroon ako ng motion to invite Congressman Zaldy Co, who is the chairman of the Committee on Appropriations in the 19th Congress and chairman of the Senate Committee on Finance, si Senator Grace Poe.
Okay.
Hindi ito naaprubahan nung una. Nakiusap sa akin na to defer the motion dahil may nag-object at baka magkaroon ng mahabang pagdidebate, eh, masasayang yung mga ibang mga witnesses na nandun na. So, I was obliged, so pinayagan ko at sinabi ko rin na gusto kong patunayan sa inyo na ang most of these flood control projects na anomalous, ghost, or defective came from insertions. So kanina sa hearing na yan, ayun, inulit ko ang aking motion at naprobahan naman, wala nang tumutol na si Congressman.
Okay. So sa next hearing, they're expected to appear, yung dalawa?
Yes, at ang additional personality na aking hiniling na maimbita ay si Usec Robert Bernardo.
Okay. O sige. Pero bago natin puntahan itong ano, mga insertions, no? Eh, dito, yung bombshell testimony ni Hernandez na din inuugnay sa anomalya sina Jinggoy at Joel Villanueva, how do you find that accusation? Yung mga pinakita pang screenshots ng Viber messages, et cetera, et cetera.
Well, yan nga, kaya nga kailangan nating malaman kasi kung sino yung project proponent. Ang nakakaalam lang yan, both the chairman of the Committee on Finance sa Senate at Committee on Appropriations at yung nagproseso ng mga insertions na yan, kung sino man ang proponent niyan, doon natin malalaman. So, kung sino may interest, whether he is a official of the public works or a politician, oh, kasi sa Senate BICAM, alam naman natin na sino yung mga nag-participate dyan at nagsingit ng mga proyekto na yan na naging flood control anomaly. So may malaking bahagi yon. So kailangan malaman natin.
Okay. So you need to trace kung sino yung mga senador o kongresista na naging proponent ng mga pagsingit, basically.
Yes, imposible naman madaming
Tapos itong mga isiningit, tapos yung mga isiningit turned out to be substandard or ghost projects.
Yes.
Okay.
Yun yung makakapagpatunay na merong politiko na interesado dito sa mga proyekto na sinasapo naman ng sindikato na ito ng DPWH First Bulacan District.
Pero Okay. Pero yung isang perspective dito, Kong, parang lumalabas na nagsasagutan yung House at saka yung Senate when it came to flood control investigation. Kumbaga kahapon, di ba, nagsalita si Discaya, pero mukhang selective yung mga itinuro.
Well,
Tapos hindi nagsalita ng ganong katindi si Brice Hernandez, pero nagsalita naman kanina sa House at tinuturo dalawang senador.
yes. Yes. Oh, kasi nga ang BICAM eh ano yan, composed of the two houses. So, kung may proponent na mga senador, maaring may proponent din na mga kongresista. At ang pwedeng makapagturo niyan, yung both chairman of the Senate Finance Committee and Appropriations. Ito yung dapat simula ng investigasyon. Yung papaano na ipasok yung budget na hindi naman ipinopropose ng DPWH.
Pero may patutunguhan ba yung ganyang klase ng investigasyon, kunwari sa Senate tsaka sa House, kung ang mga naituturo eh mga kapwa din ninyo, di ba? Kahapon marami itinuro yung mag-asawang Discaya na mga kongresista, tapos kanya-kanyang denial, tapos nag-iimbestiga kayo, kanina naman ginril itong si Curlee Discaya. I mean, saan tutungo itong investigasyon na ito kung sarili niyo rin yung kasama na inimbestigahan?
Actually, ang position namin sa minority, particularly sa Liberal Party, sana wag na kami mag-imbestiga. Dahil may mga conflict of interest. In fact, si kasama ko sa minority, nagsalita pa sa plenary na kung pwede, wag na, dahil ang may accusation na may mga involved sa House. At si Congressman Chel Diokno, naaprubahan naman yung kanyang hiling na dapat lahat ng mga kasama dito, eh, kasama sa investigation, yung mga members of the committee should submit full disclosure whether they are involved in construction, government construction, may conflict of interest. Kaya yan yung position na talaga namin na dapat hayaan na yung independent commission na bubuin ni Pangulong Marcos para, total, siya naman na nag-umpisa eh. Si Pangulong Marcos na nagbulgar niyan, siya nag-umpisa, dapat siguro bigyan natin siya ng pagkakataon na tapusin yung kanyang sinimulan na revelation. So, actually kami, kanina, nag-file din kami ng isang panukalang batas authorizing the President to create an independent commission that will investigate these anomalous infrastructure projects, both flood control and non-flood control, and giving powers to this commission. Kasi importante kasi may subpoena and coercive powers. Kasi kung wala yan, eh, ang matatawag lang ng Pangulo, yung mga government personnel. Hindi maobliga yung nasa private sector at hindi maobliga pati yung mga documents na makuha kung saan man kinakailangan makakuha ng mga dokumento na makakapagpatibay ng kaso laban dito sa mga gumawa nito. Of course, we have to participate in the
Yes, oo.
Infracom to provide check and balance.